Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Mas lumago ang sinimulang negosyo ng isang mag-asawa mula sa Pangasinan matapos mapagkalooban ng karagdagang puhunan ng O V P sa ilalim ng Magnegosyo Ta ‘Day Program. Ang kanilang kwento, tunghayan natin sa ulat ni Maribeth Adlawan.
Doble kayod para sa kanyang pamilya ang padre di pamilya na si Archie mula sa Dagupan City, Pangasinan. Tendero siya ng kanilang sari-sari store sa umaga at tricycle driver naman tuwing gabi. Kwento niya sa amin, siya na ang namamahala sa kanilang munting negosyo kasunod ng pangingibang bansa ng kanyang asawa. Dagdag nito, ginamit nila na puhunan sa kanilang sari-sari store ang natanggap na livelihood grant mula sa tanggapan ng pangalawang pangulo sa ilalim ng programang Magnegosyo Ta ‘Day.
Po, pinuno namin, although marami na siyang laman, dinagdag po namin yung nakuha namin sa O V P. Sa maghapon, ma'am, nakakatatlong libo kami, ma'am, sa buong araw na yun, ma'am.
Maraming hamon man ang kanilang kinakaharap, magpapatuloy anya silang mag-asawa sa pagsisikap upang mabigyan ng komportableng buhay ang kanilang mga anak. Plano naman ngayon ng mag-asawa na magdagdag pa ng isang pagkakakitaan.
Lakas loob lang, ma'am. Lakas loob. Basta walang, walang, wag lang bibitaw sa, sa hamon ng buhay. Kasi kung magpapadala tayo sa problema, ma'am, wala, wala po tayo, kapit lang. Yung natanggap ni Missus ko yung fifteen thousand, nadagdagan po yung mga ano namin, nakapag ano kami ng soft drinks, sa mga bigas, mga uling, kung ano pa, ma'am. Pero mayroon pa kaming binabalak, ma'am, sa, uh, open din ako ng ano, magpiso nito po.
May mensahe naman si Archie para kay Vice President Inday Sara Duterte.
Maraming salamat po na sa naibigay yung tulong po. Uh, sana po marami pa kayong matulungan na kagaya namin na lumalaban lang sa buhay kahit anong hirap.
Mula dito sa Dagupan City, Pangasinan, ako si Maribeth Adlawan, lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
Dating nagtitinda ng Banana Cue, may sarili na ngayong sari-sari store. Ang kanyang mensahe sa O V P matapos mapagkalooban ng livelihood grant, tunghayan sa susunod na episode. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.